Nabili na rin po yan. Bupalo. Tiso. Ah, bigyan sila. Nabili niyo na kuya? Nabili. Magkano inabot po yung ganyan kalaki?
seventy-one.
seventy-one. Ito po yung panggagamit niyo sa bukid. Pangararo.
Karito na sa pangararo.
Ang karitunan. Kaya pala malaki yung kinuha niyo, no? seventy-one daw ito nabili na. Saan po ang dala nito?
Ciao.
Ah, sa Tiaong lang. Malapit-lapit lang.
Anastasia, Anastasia.
Ah, sa Anastasia.
Ba Barrio Anastasia.
Mm. Doon po sa inyo marami nagagamit na kariton, ano? Mm. Yun, no? Ito pa yung gagamit sa kariton.
Aking karito ni tatlo.
Tatlo. Ah. Ano po yung pinapaarkila niyo? Papaupahan? Hindi. Sarili.
Eh, pinagagamit ko hatian.
Oh, hatian na lang po ang ganun. Ah, ayun pala.
Pag um, gumamit, iba, hindi hati kami sa kita.
Ayun pala maganda ha. Ayun yun naman yung kalabaw. Ang kala...
Ah, akin ay kalabaw at karito.
Oh. Ang tanong ko po ito naman eh, pag ganitong mainit, mal, ano paano siya pag mga tanghali na hindi niyo na kinakargat? Hindi na ayos, kaya, kaya, kaya pa rin maghakot kahit mainit?
Ay di pinapapahinga.
Oh, di ba iba hina po ang kala...
Pahinga sa lilaw, baka maya-maya ulit.
Oh. Ah, ganun lang po gawa. Kasi alam kong ganito mahina sa init ang kalabaw eh, ang mga bupalo.
Mahina sa init yan.
Oo. Ito pa yung gagamitin sa kariton. Ayan. Pero maalam na daw po, hindi pa. Tuturuan pa. Tuturuan pa. Tuturuan pa raw. Yan, nabili nila kuya. seventy-one thousand. Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, April twenty-five, twenty twenty-five. Kung mapapansin niyo po, alas otso na ng umaga pero napakarami pa pong kalabaw. Napakarami pa po binebenta dito. Tayo po yung mag-update pa rin po ng mga presyo nila dito ng binebenta mga kalabaw. Shoutout kay la Bossing.
Boss.
Hmm. Hmm. Kila Sir Lugi. Lugi daw. Lugi na naman daw.
Yung mga taga Camarines Norte dyan, babababaan nyo ang kalabaw nyo. Lugi, dagsa.
Dagsa ngayon. Kita naman nila. May, may, may truck pang dumating na <laughs> ngayon may dumating pa isang truck.
Sobrang dami.
Yan o, shoutout kay.
Ito, kaibigan ko, nalulugi sampung libo.
Ano, lugi doon na sa Pulibo si Boss. Yan o. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. May may kalabaw si Kuya dito. Parang ito unano ano. Unano kalabaw. Ang baba niya yun. <laughs> Magkano magkano mo binebenta ito? forty-two thousand daw ito. Ito yung magandang alaga sa farm mo kahit bata sumakay. Yan, tinan nyo. Kahit batang sumakay, eh, kayang-kaya na mababa lang siya. Hanggang bewang lang ni Kuya. Binebenta pa ni Kuya. Yan ang mga Talongs T V. Nandito tayo sa area ng mga binebenta mga bupalo at kalabaw. Marami na ulit si Kuya Elmer. Shoutout. Ayan o.
Alam ko kasama mo siya, no?
May uh, binebenta si boss. Ito ba yung mistisong bupalo na no? O Tagalog? Mis ah, babae. Mistisa daw ito. Ayan. Dumalaga. Ah! Barako! May itlog. <laughs> Lalaki yung babae. Magkano ang presyo? fifty-five thousand babawasan. Ito ay fifty-five thousand babawasan. Binibenta pa ni Bossing.
Naka, nakabili na ulit sila kuya ng bupalo.
Hello?
Ito po ay babae ang ginawa niyo?
Ha?
Ginagatasan niyo po ba? Hindi. Ah, pang, pang parami lang. Kala ko ginagatasan niyo yung mga bupalo.
Ay, di palalaki muna. May pagkatasan na ni Muya.
Pero ibig sabihin po eh, <laughs> ginagatasan niyo maglaki, hindi naman.
Lahat ng anak niya.
Ah, pa, pa, paparami niyo lang.
Oo.
Mag, ah, magkano rin po nakuha ito?
Marami. Forte?
forty thousand na binili na kuya. Ayan. Hindi natin naabutan ng papatawaran ni kuya ayo. Maganda naman ang katawan, bata pa ito po no. Isang taon pa lang? May dalawa naman ah.
Isang taon at tatlong buwan daw.
Ah, isang taon, tatlong buwan. Bata pa naman no. Yan nabili na lang kuya. Paparamihin daw ito. Nabili na.
Para bait, baka yayaman din eh.
<laughs> Sila.
Pagka yayaman din eh, ano, bibigyan kita.
Ah, ay sige po. <laughs> May uh, binibenta si boss ditong lalaki. Bupalo. Ito ay purong bupalo. Yan. Magkano ang hinihingi mo dito? fifty-five thousand asking price. Yan. Purong bupalo. Binibenta pa ni bossing na fifty-five thousand asking price. Yan, binibenta pa. Yan.
Bawasan.
May uh, magandang uh, maginahan sila boss dito.
Kala ko pala naman.
Ang laki ng baka kalabaw. Lapad. Ganda ng katawan. Mga bupalo. Tatanong natin kung magkano hinihingi dito. Ah, may natawad pala po. May kausap kayo? May kausap na kayo dito?
Wow.
Ayan.
Hindi, binibinta pa rin.
Ah, binibenta pa. Kala ko may kautatrato na. Ito pala ay...
Kinuha ko na. Dos.
Ayan o.
Ya, balik na, balik.
May gitna Sinto Gis.
Ito, Jay.
May gitna Sinto Gis daw to. Ayan o. Babae. Ah, baba.
Bye-bye.
Babae ang anak. Ito ba yung purong bupalo? Mga purong bupalo. Ayan o. Sinto Gis daw. Babawasan. Ganda naman ang anak yun. Malaki pati yung inahin. Lapad ng katawan, no. Malaki ang inahin. Yan.
Are talagang lalaki na pag may dalawang buwan.
Oo, malaki na yan.
sixty mil na yan.
Hmm, kita naman sa katawan eh. Pati yung mga kuha sa inahin, ang laki ng inahin eh. Pag hindi napalahi ito sa inahin ay, sa laki ng inahin ay. Yan o. Sinto Gis daw ito. Laki. Kaya nakailang anak na kaya ito? Nakailang anak na?
Tatlo, pagkana.
Tatlo. Tatlong pag-aanak lang daw. Bata pa din. Binebenta pa ni Bossing. Ayan na si Bossing. Ah, may bupalo. Babae.
Bakit?
Mistisa.
Papagaling niyo yung mga nagpapatulay.
Ah, tapos na ba?
Tapos na magpapatulay.
Ah,
Kami naman ang sunaw.
uh, ikaw naman susunod.
Mamili ay.
Ah, parang dami ng kalabaw ulit ngayon, ano?
Talaga po
Damay.
Ah, tumal palang bili, kaya pala medyo tanghali na dami pang kalabaw.
naman ah.
<laughs> Tumal ang bilihan.
Kasi ito ito may bibili itong lalanggas pa.
<laughs> Naglalanggas pa to.
Lalanggas pa.
Uh, magkano naman ang binibenta mo yung
Naglalanggas pa.
Kaya boss, seventy-five.
bawas seventy-five yan? Mga binibenta pa nila Bossing.
Mura mo pala, babae.
Ah. Maalam siya?
Wala.
Napagutan.
Ah, papautay-utay na daw yun.
Ay, pag-utay-utay na.
Mm.
<laughs>
Natuturuan na din daw. Yan. Binibenta pa nila Bossing. Yan, tinitingnan nila boss. Nilagyan na pang ilong.
Ay naman yung tatanungin ko magkano sinakay.
sesenta sesenta trenta.
Sa mga tsinela, sapatos, sandals. Gusto lang.
Good morning. Magkano ang hinihingi mo?
Ang halaga din ay sixty thousand, babawasan.
Ah, sixty thousand na babawasan. Yan. Ganda naman ang katawan. Yan, sila bossing na natin yun.
Natingin.
Hmm. Mura na ito at malaki naman ang pagka ano niya. Bupalo.
Pagkain, boss, ay talaga igaganito.
Ah, mataba na siya. Yan. Babawasan pa daw pala sa presyo.
Hindi ko rin kaya, miski ako may pera.
Tawad ni Kuya limampu. May tawad na raw dito fifty-five.
Lagi mo pataas sa fifty-five na lang.
Patong-patong sa fifty-five daw ang halaga.
Ano to, boss?
Limampu ang tawad ni Kuya. Hindi raw kaya.
Bawas pa daw sa, bawas pa daw sa lima.
Ah, bawas pa. Bawas pa pala.
No!
Bawas daw sa limampu ko lang tawad dito.
Sabi niya yung mga yung nagpatuloy by design.
Ha.
By design.
<laughs> Yan. Di na pinilit ni boss at malayo ang diferensya. Yan, may uh, parang timistiso lang ano. Parang tama raw ang itsura eh. Magkano ang hiningi mo dito? forty-five thousand. Ito dahil forty-five thousand babawasan. Babae pala ito. Yan. Dumalaga. Binebenta pa ni bossing ng forty-five thousand asking price. Binebenta pa. Yan. Marami na ulit mga kalabaw dito. Dalawang hawak ni boss. Boss, good morning. Malalaki ang hawak mo ah. Magkano itong bupalo? Anim na po. Mahigit na anim na po. Tapos ito, ito yung ano lang ano. Mahigit na limang po. Babae. Babae daw itong isa. Ito naman ay lalaki. Babae nga. Ayan, babae nga. Mga mistisong bupalo ito. Ito naman isa ay purong bupalo. Mga binibenta pa nila bossing. Ah, di ba? <laughs> Alin yung kalabaw?
Sabaw.
Hmm, mamaya daw wala sabon. Wala pa pambili sabon. At uh, hindi pa nakakabenta.
Kano halaga?
Ayan. May uh, mga kalabaw si boss ditong binibenta, mga mistiso.
Vlogger, vlogger.
Oh, good morning. Si bossing, bagong mukha dito sa paradahan.
Labas mo ang...
Magkano mga presyo dito ng mga kalabaw mo?
Ay, magkano daw, was?
Kay Kuya Gado pala ito, magkano ang kalabaw mo?
Binibigay ko lang singko singko.
Tat tatlo na! Ah, dalawa. Ay, may tat tatlo eh. one hundred five daw yung dalawa, itong dalawa. Yung isa Kuya Gado, magkano yung nakahiwalay?
Limang po.
fifty thousand. Itong dalawa daw ay, uh, ay itong isa ay fifty thousand. Ito naman po ay one hundred five itong dalawang uh, mistiso. Mga binibenta pa kay Kuya Gado ng mga kalabaw. Ang biyahero, pinarada ng kanyang pambenta kalabaw. Wala bang mamimili? At pinarada mo na yan?
Oo.
Ah, ah. Wala daw mamimili.
Ayaw nang bumili ng kalabaw?
Ayaw na.
Ayaw na.
<laughs> Ito naman sana magkano ang hiningi mo dito?
Anim na po.
sixty thousand. Ito lang naman ang natitira nyo. Ay, isa na lang.
Oo, isa na lang.
Ayaw na bumili ng kalabaw kaya. Binibenta na ni boss. Ay, babae pala ito. Maganda pang gamitin sa bukid ano.
Oo.
Ayan, panggamit yun. Binibenta pa ni bossing na sixty thousand. Bossing, saan nga kayo? Sa Bicol?
Bicol, Sanaga.
Sa Naga. Ayan. Shoutout sa mga taga Bicol, kababayan ni boss. Ayan.
Binibenta pa ito.
Lalaki.
May nahanap si Bossing.
Ayaw muna ng lalaki.
Ayaw daw ng lalaki.
Ayaw ng lalaki.
Ayaw ng lalaki. Babae daw ang hinahanap.
Babae ang hinahanap at
Magkano ang hiningi mo dito? Magkano? sixty thousand. Panggamit sa bukid. Ayan. Mahaba ang katawan. Ayaw na po daw. Si Bossing, shoutout. Kaya taga saan nga kayo?
San Juan.
San Juan. Natingin tong malaking maginahan doon. Hindi pa nagkakasundo. Yan, binibenta pa ni Bossing ito ng sixty thousand. Binibenta pa.
Dati.
Yan si Boss. Oh. <laughs> Bilhin mo na yan. Natutuwa ka na ng camera.
Natutuwa ka na.
Natutuwa ka na. Talaga magkakabilihan ha. Ganit.
Nagbibigay sa tawad eh.
Magkano tawad niyo?
Hindi naman na kay boss na.
Ah, ito lang bang kinukuha niyo? Inahin lang. Ah, seventy daw palang tawad. Sa inahin lang. sixty ang tawad pala. Ay, paano nga ba? sixty, seventy? sixty. sixty nga. Tama, sixty pala tawad sa inahin na to.
Tawaran na sixty-two five lang.
Ah.
May halaga ko sa inyo, babawasan ko na.
Ano?
Ang halaga ko seventy-five.
Ah, seventy-five pala ang halaga ni boss.
Babawasan.
sixty sixty thousand ang tawad ni boss. seventy-five thousand pa lang hinihingi dito sa inahin na to. Ganda naman ang inahin. Laki. Malaking inahin. Dagdagin na. sixty-three daw.
seventy-four.
Yan. <laughs> Malayo-layo pang ma malalayo pang babasa nito. <laughs> Ano? Ang diferensya ay nasa pitong libo pa.
sixty-three, seventy-four. Unsi pa.
Ah, nga pala, unsi pa pala. Nga pala higit na pa.
sixty-three,
sixty nga. Malaki pa pala.
seventy-four.
Hindi na may nahihi, nahihilot sa tawaran. onse mil pang diferensya nila sa tawaran dito. May mga kalabaw na ulit si boss binibenta. May dalawang, ito isang malaki-laki ito. Boss, magkano ito ganito kalaki? May na forty daw ito. Yan. Tapos meron dito maliliit, mga budget meal, yung mga gustong mga ganitong pangmatagalang alaga. Ito ganito kalalaki mga magkano yun? thirty. Mga babawasan pa naman ano. Ayan, mga partida thirty daw ito, mga babawasan pa. Mga binibenta pa ni Bossing para matumal. Matumal daw. <laughs> Matumal ang bilihan ngayon. Mga binibenta pa ito. Mga Talongs T V. Ah, ang daming kalabaw dito. May dumating pa isang truck galing Bicol na ano. Kalabaw sang kargang, puro kalabaw din na karga oh. Yan. Sadyang napakaraming dating na kalabaw ngayon dito sa Padre Garcia. Yari ito. Dami. Ayan oh. Umabol pa ang isa. Punong-puno, puro kalabaw hanggang taas.
Yun mga Talongs T V, sitwasyon ngayon dito sa Padre Garcia, Batangas, araw po ng Biyernes, April twenty-five, twenty twenty-five. Napakarami pa rin po mga binibenta mga kalabaw. Tanghali na matumal ang bilihan daw at wala masyado mamimili dumating. Yan, mga nadami pa dito mga kalabaw na binibenta. Bossing, kamusta po ang biyahe ngayon?
Opo.
Kamusta po ang biyahe?
Awa ng Diyos ay dumating kami alas siyete.
Hmm. Lulugi.
Wala nang pera mamimili, yun ang dahilan.
Ah, hindi pa ma...
Paano? Ito, galing pang Santa Elena.
Hmm, yung sila boss. Malalayo pa pinanggalingan nila.
Hello, Mayor Bisorde at Sangguniang Bayan.
Yan, shoutout sila sir. Kumbaga hindi pa po na ibebenta yung mga hype nyo.
Eh, binta na, itong isang maliit na lang.
Ah,
Isang munti, gaganto na.
medyo nalulugi ngayon sa presyo, mababa ang ano ngayon. Mababa po ang bilihan, matumal.
Inabot kami ng umaga.
Ayun. Yan sila.
Dumating kami araw na. Kumbaga nakapamili na yun.
Ah, kaya. Ah, kumbaga wala nang pamili yung ibang mga mamimili.
Wala na. Ngayon, ang katwiran ng mga suki namin, wala na silang kapital.
Pera. Kaya mababa na tawad.
Ay, anong gagawin mo daw?
<laughs> Oo.
Wala na daw pera.
Hmm. Ah, naibili na daw.
Naibili na.
Ah.
Nahuli daw kami.
Ah. Taga saan nga po kayo sir ulit?
Taga-Calauag.
Calauag, Quezon. Yan sila sir. Shoutout sa mga taga Calauag, yan sila sir magkakasama dito. Yan. Salamat, bossing.
four K.
Ah. Ay.